Hello guys! Ito po muli ang inyong Kuya Eddie ng Ka Eddie Official. Sa ngayon ay hindi po muna ako kakanta para sa inyo, kundi isang halamang gamot na mabisa sa mataas na blood sugar ang aking iba-vlog. Baka sakaling makatulong po sa makapapanood ng vlog na ito. Okay? Ang halaman na to ay napakabisa pagdating po sa matataas ang blood sugar. Disclaimer lang po guys, hindi po ako isang expert, pero ang lahat po ng makikita at marinig ninyo mula sa akin ay base po sa sarili kong karanasan at base na rin sa mga nakikita at napapanood ko sa YouTube. Tara guys, samahan niyo ako.
Itong nakikita ninyo ay ang tinatawag na insulin plant. Yan ay mabisa sa mga matataas ang blood sugar sa katawan. Isang mabisang herbal na gamot. Yan. Ang kanyang mga dahon ay magugulang na at ang mga nasa dulo ay hindi na siya practical na kainin ng diretso ng may karamdaman. Kaya ang dapat dito ay pinuputol na mga puno na mahaba nang sa ganun ay umusbong ang kanyang bagong mga punong maliliit. Ayan guys, kung nakikita ninyo ay pinutol ko ang nakatataas na mga puno. Yan ay dalawang puno yan. Pinutol ko para mas mabigyan ng puwang o space ang mas mababa o mga bagong sibol na insulin plant. Isang paraan yan guys para mas dumami at mas laging malapad ang dahon ng ating insulin plant. Okay, kung nakikita ninyo, yung hawak kong puno ay mga nasa 12 inches pa lang yan. Pero sa ngayon, na naalis ko na yung mas mataas na puno, yan ay mas mabilis pa siyang lalaki at lalago. O, di ba? Mas malago, mas magandang tingnan. Okay, ayan. At yung pinutol ko naman na puno at medyo magulang na ang mga dahon ay hindi naman yan masasayang dahil yan ay pwedeng ilaga at inumin tulad ng Ayan guys, hugasan na natin ang dahon para siya ay mapakuluan at gawin natin insulin tea. Yan dahon na yan ay yung mga magugulang na, matigas na siyang kainin. Hindi katulad nung mga nasa dulo ng puno at masyado pang luntian ang kulay. Yun ang sariwang sariwa at talagang kinakain ng diretso lamang. Okay. Ayan. Matapos natin pitasin isa-isa, yan ay hugasan ko mamaya. At yun namang isang puno pa. Sorry po, inubo po ang inyong host. Yan. Lalagyan natin ng tubig sa isang lalagyan para siya hindi malanta. Actually guys, ano ba yan? Nabubulol na ang inyong lingkod. Sorry po, sorry po, sorry po. Yan po ang nangyayari sa mga hindi sanay. Okay, ayan. Hugasan natin. Siyempre, hugasan muna natin kasi pakita natin. Malinis tayo eh. Okay, ayan. Dalawang beses po natin huhugasan yan bago pakuluan. O yan. Ganda ng music, no? Okay. Yan. Lalagay uli at huhugasan pa. Yan. Yan ay yung pangalawang beses na paghuhugas. Okay. Yan. Lalagyan natin ng tubig. Yan ay yung tubig na ilalagay natin sa kaserola para pag napakuluan na yung dahon ng insulin ay yan ay yung magiging insulin tea. The product of insulin plant. Eh, ano yun? Biglang may sumisingit ah. Okay, yan. Okay. Isasalang natin sa apoy. Siyempre naman, alangan naman hindi sa apoy. Paano kukulo yan? Ay, nako. Yan. Yan ay pakukuluan natin ng mga 5 to 10 minutes.
Ayan guys, kumukulo na siya. Antay lang natin mga 1 to 2 minutes. Pwede nang patayin ng apoy. Ayan. Okay. O, diba? Patay na. Wala na. Wala nang apoy. So, pagkatapos natin mapalamig ay magsasalin tayo sa baso para makita ninyo kung ano ang kulay na kinalabasan ng pagpapakulo ng insulin plant. Tingnan nyo, malinaw na malinaw pa rin ang kanyang pagiging tubig. O, hindi ba? Hindi siya nagbago. Hindi katulad ng ibang mga dahon na kapag kinakuluan ay napupunta ang kulay niya doon sa tubig. Ang insulin guys ay kakaiba. Bagamat hindi naman siya kasing clear ng tubig ay hindi naman siya malabo. O, ayan, yan ang pinaglalagyan ko ng aking pinakuloang insulin plant. Actually, napupuno ko yan. Pero dahil nga sa may bawas na, o ayan na lang ang natitira. Pero yan ganyan guys ay inuubos ko yan sa buong araw. Okay guys? Salamat!